Yan guys, good morning guys. Na ako gikan ko palengke kay nagkadlawon. Ay guys, oh. Namalit ko mga lamas, namalit mig mga lamas kay ugma death anniversary sa akong manghod. So namalit mig lamas diri daan sa Davao kay dalon sa bukid. Nya medyo naay mahal, napoy barato, guys. So kanina pagkagaling ko sa trabaho, mga 1:30 ng madaling araw, diretso na ako sa palengke. So ito yung mga pinamili natin, guys. Meron tayong atsal. Ayan guys, oh. Ang per kilo nito guys, 120. So ewan ko ilang ano to, basta nabayaran ko nito is 49 pesos. 49 pesos yan guys. Tapos ito, repolyo. Ang kilo nito guys, 45 per kilo. So sobra isang kilo man to, nasa 51 yung nabayaran ko nito. 51 guys. Tapos bumili tayo ng isang kilong kalamansi. Ito yung, ay, <laughs> ang pusa guys. <laughs> Dito ning pusaan. <laughs> Ikaw Chloe ha. <laughs> Si Chloe, umiksi na guys. Ito kalamansi guys. 25 ang kilo. 25 per kilo guys. So far ito yung pinakamura. Tapos bumili tayo ng carrots. Ito guys, 75 per kilo. So sobra isang kilo to. Ang nabayaran ko nito guys is 91 pesos. So 2, 4, 6, 7 piraso. 7 piraso guys. Ito yung pinakamahal. <laughs> Ang dami kong nilagay dito guys. So, tapos pagtimbang, umabot ng 240 pesos. Kasi ang per kilo nito guys, 180. So para kang bumili ng isang kilong isda. Patatas, kasi 180 ang per kilo. So yung dami ng kinuha ko, binawasan ko. So 2, 4, 6 lang natira. Ang nabayaran ko nito guys sa anim, 155. Diba?
Grabe ka mahal. Tapos onions, Bombay, guys. Ito dati umabot ito ng 600, 300, 400 ang kilo ngayon. Ang kilo nito, guys, nasa ano na lang, 108, ah, hindi, 98 per kilo. Tapos meron 108, meron 100. So ang pinili ko ito, 98 per kilo. Ang nabayaran ko nito, guys, 105 onions. Tapos siyempre, bumili tayo ng bawang. Ito dati 150, 200, 250 ang per kilo nito, guys. Ngayon, 108 na lang. So wala man to yung, hindi ito umabot ng isang kilo. Nabayaran ko nito, guys, is 98 pesos. So kay wala man tay luya nya, naman tay tanom di ang luya, guys, di ba? Naman kay tanom di sa gawas na luya. So ato na lang i-harvest kay medyo mahal pod ang kilo sa luya, guys, nasa 100 ang per kilo. So ang atong himuon, i-harvest na lang nato ang tanom di ang luya. Nya ang iksina gayna, guys. Tuara, guys, oh. Nara ang ni iksina, guys. So, mao na tanan natong napalit gabi, guys, no, kay nang kadlawon. So, ato na lang tong i-harvest tong luya, guys. Kay sayang man pod ko di na to i-harvest. Nga. Dugay-dugay na pod ang luya. So, anita diri sa gawas. Okay, garden garden diri, guys. Mo ni atong luya, guys. Oh. Ato ako nang gitanom last year, di ba? So, ato na mapusla na nato, ato na i-harvest karon. Duha man ni siya kabuok, guys. Tagas na kayo. Atong dalon dito. Tawa, guys, oh. Daghan naman kayo na siya kuan sunod. Si Chloe ga uban-uban, no. Kuan jud kay si Chloe ba, uban-uban. So ato na na siyang igawas sa iyahang sudlanan, guys. Hoy Chloe. Abi niyag makaon. Laya na kay, guys. <coughs> La. Oh.
Ah, guys. Kay may kay kunon. Ayan, guys. Para di na tayo palit. Ay. Tingnan nyo, guys. <laughs> Dali. <laughs> Ito, guys, oh. <laughs> Hindi kasi ka masyado nakabaon, guys. Siya nakabaon sa lupa. <laughs> Pero fights na to, guys, kay at least ba di na tamo palit. Ito lahat, guys, oh. So ito na lahat. <laughs> Tapos na tayo mga kuanda sa likod. Mga lata, guys. Kasi nag-ipon ako ng mga lata. Galing yan sa bar. Kasi ibinta natin yan next time. Muna itong luya, guys, oh.
Medyo daghan man pud siya. Kaso lang gagmay. Pero okay na to, guys. <laughs> At least natay luya na libre. Ya kani bansulod na to nagbalik kay dalo naman nig kuan, guys, bukid. So <clears throat> kato lang, guys. Daghang kayong salamat.